Jeffay. May bisita ka. Ang dami. Ha?
Hmm?
Ayun, may bisita ka sa labas.
Bala?
Eh,
Yawag na yung
mga followers mo daw. Naka, mga followers mo ba to? Naka, mga bisita mo, oh. Oo, mga bisita ko. Anong pakain nyo daw? Ano yung mga ate?
Nakapalo po daw siya.
Nakapalo ka? Maghahunt ka ng bola? Maghahunt ng bola, ate?
Hmm? Baka?
<laughs> Ano ba mga pa-games mo?
Magsushoot sila doon ng...
O, iba naman na ngayon. Mag-shoot na sila ngayon.
Hmm.
Di ba dati track and field? Ha?
Iba naman.
O sige, kuha mo ng bola dun. Sabi, bola mo nandyan?
Hmm?
Lo! Dami naman bola niyan. Grabe naman yan. Puro Dorayd. Hmm. Ah, paano mechanics?
Sushoot nila yung bola doon. Sushoot nila bola.
Doon? Ilang shoot?
Hmm.
Ilang score?
Ilan ba kaya niya na, sa isang minuto?
Sampu lang po.
Sampu. Naku, kung ako, kung ako tinanong, sasagot ko dyan, isa lang. <laughs> Eh, sampu yung sinagot nyo. Let's go, sampu daw. Sampu, let's go. Sampu na. Kayo na, sa kayo na sumagot eh, sampu. So, paano yung, paano yung gagawin natin?
Sushoot nila doon sa, ano, free throw. Shoot nila sa free throw.
Sa free throw, sa free throw ilalabas yung bola. Tapos shoot na doon. So, pwede kayong magpasapasahan. Ha, in one minute, oh, timer na tayo. Okay? Ready na ba sila?
Ready na po kayo?
Kayo? Oh, timer. Get set, go! Ten shoot! Hindi, sige, pwede niyo itira doon sa malapit. Diyan, sa malapit.
Ha?
Hala! <laughs> One! Labas dito, labas dito, labas dito. Labas.
Ready na po kayo? Ready na.
Opo.
Oh, ready, get set, go! One! Two!
Ano dito ka sa free throw?
Fifteen seconds. Three! Hindi nyo pinapatira si Brazil. Sali ka ng Brazil. Four!
Uy, ito ka na ka!
Four na.
Tira!
Five! Twenty-six seconds. Seven! Ay, six!
Uy, labas!
Six! Seven! Last three! Last three, bilis! Four, fifteen seconds!
Shoot! Yes. Ano ka tira?
Ten seconds! Five! Ilan na? Eight!
Oh, plus, plus ten seconds. So, ilan na? nine, last. Okay, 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 okay. Panalo sila ng bola. Oh, warding na agad. Warding na. Warding na.
Kanina, kanina.
Sino mo, sino hawak sa inyo ng bola? Sino hawak sa inyo ng bola? Ikaw? Oh, anong pangalan mo?
Raiza po.
Raisa, ikaw.
Anika po.
Anika, ikaw.
Ayumi po.
Ayoyi.
Ayumi.
Ayumi, ikaw.
Ta.
Mga taga saan kayo?
Bulelak po.
Oh, mga taga Malanday pala to mga to eh. Oh, anong advice mo sa kanila, ate?
Hmm, galingan niya mag-basketball. Galingan niya mag-basketball. And galingan niya din mag-aaral. <laughs>